Isang subo. <laughs> Diba? Mm, mm. Galing ako sa palengke. Bumili ako ng ano, ng tahong. Tahong, sixty isang kilo. Binigay sa akin, thirty kalahati. Siyempre, sixty isang kilo. Kaya kalahati, thirty. Ito yung tahong. Marami-rami din. Sabi ko, one-fourth lang. Eh, ako lang mag-isa. At ito, galunggong. Sabi niya, one sixty isang kilo. Bali, itong tahong at saka itong galunggong. Bali, ang bili ko dito is one hundred pesos. O, ito, oh. Malalaki. May, may malalaki, may maliliit. Bali, limang piraso. Mm, ayan, oh, dami, oh, di ba? Ayan yung binili kong galunggong. At saka ito, isa na pinagbili, one hundred lahat ito, mga friendship. Paano kaya kakain ito? Dami. Bumili ako ng kamatis. twenty-five isang kilo. Ang bili ko dito is limang piso lang. <laughs> O, di ba? Lalaki. Bali, anim na piraso. May malaki, oh. At saka ito, agahan ko to. Tokwa. Isang katerban tokwa, fifteen pesos. At ito, sibuyas. Galing nga kami sa Bongabong hapon kasi nga, ah, nawala na yung kapatid ko. My, my sister is passed away. Inilibing lang kahapon. Ito, binigyan ko ng sibuyas ng aking pamangkin. O, di ba, lalaki? Kasi nag-ani siya ng Sabado. Binigyan kami ng sibuyas ng kapatid ko tsaka ng kuya ko. O, di ba, lalaki? Para siyang mansanas. O, di ba? O, ayan o, lalaki. At meron pa doon sa kapatid ko, eh. Binigay pa sa akin yung isang red bag. Hindi ko madala di ko ako kasi wala akong sasakyan. Nakabike lang ako. O, di ba? Ang dami siya. Mm. O, di ba? Dami mga friendship. Na sibuyas, ang lalaki. Kasi lalaki ng ano, malaki pa sa kabao ko. Sila ang bida ngayon. O, di ba? Laki. Mm. Hello mga friendship, ito na ang aking sibuyas galing sa Bongabon Nueva Ecija. Dahil galing kami kahapon doon, inilibing ang aking aming kapatid na panganay. Ito, binigyan kami ng aking pamangkin na uh, nag-ani ng Sabado. Ito, oh, dami, di ba mga friendship? Yung iba, pamimigay ko at yung iba naman i-stock ko dahil mahal ang sibuyas. O, di ba? Mahal ang sibuyas sa isa ay sa tag-ulan. Kaya kailangan mag-stock ako ng sibuyas dahil mahal, magiging mahal na. Magluluto na ako, mag-alas dose na. Itong aking, yung kanina binili na seventy pesos. Para magkasya, pinutol-putol ko na para magkasya dito sa casserole. O, di ba? Mga friendship. Mm. Ito yung, yung luya.
O, di ba? Lalaki ng mga luya. Kaya natin ang hiwa-hiwa ng mga luya. Luya. <laughs> Luya! Ano ba? Nabubulol ako. Ito yung ano. Ito yung tawag dito. Yung garlic. Itong sili. Wala akong siling green. Ito ulit, nakaburo na sili, na sili. At pwede naman to. Lalagyan ko. Ayan, ito na mga friendship. Para makita nyo. Mm. Ay, asan ba? Ayan, ito. O, ito, lalagyan ko. Hindi naman siya masyado manghang mga friendship. Mm. Konti pa. Huwag naman masyadong marami. Tapos lalagyan ko na ng suka mula rito. Mm. Ayan ang suka. Mm. Para masarap-sarap siya. Dito binuro ang sili. Lagyan natin ng ito ay bye-bye. O yan o. Konti lang lalagay ko. Pangkulay lang. Kasi ganito ako pagka nagpapaksiw. Ito ay alubaybay. Ito. Mm. Konti na lang. Konti pa mga friendship. O, okay na. Ganyan lang. Ito, lagyan natin ng paminta. Ay, sumobra. At subukan natin lagyan din ng ginger powder. Ayan. Ginger powder. Subukan ko lang. Konti lang. Konti-konti lang mga friendship. Kaya magigila. Ay, ayan, okay lang. A little bit of water. At saka, takpan! Hmm, galit ba? Hmm, ako naman isa, para akong <laughs> baliw. Sigaw na sigaw. Mga friendship, kumukulo-kulo na. O, di ba? <laughs> Lagyan natin ng ano? Pampalasa. Alam niyo na kung anong pampalasa to. Konti lang. Konti lang ba yan? <laughs> Dami. Ayan, ganyan. Malapit na siya maluto at susunod ko naman yung isa, lulutuin ko mamaya-maya pag naluto na ito. Anong oras na? Ayan, oh. Mag alas dose na. Mm, takpan. Mga friendship, ayan. Luto na ang paksiw. At ito naman yung dalawang isda na piniprito ko. O, di ba mga friendship? Hmm, ayan. Binaliktad ko na mga friendship ang dalawang G G galunggong. Oh, malapit na siyang maluto. Dadalawa lang yan, mag-inaya mga friendship. Mga friendship, luto na siya. Hahanguin na natin ang dalawang isda. Two pieces of fish. Hindi pala ito mag-ina. Mag-ina ba to? Babaeng ano yata to? Babae bang galunggong to? Kasi may, yung iba sabi nila merong lalaking galunggong. Hindi, ewan ko lang kung anong klaseng <laughs> galunggong to. Kung babae ba to o lalaki o bakla o tomboy. O, di ba mga friendship? Luto na siya. At magluluto pa ako ng isa pa. Ito na ang susunod kong luluto yung mga friendship. Walang katapusang hugas bigas. O, di ba? Ano kaya tawag sa English nito? Parang ano? Uh, rice uh, milk? <laughs> Rice milk ba? O, mukhang marami pa sabaw. Tama na yan mga friendship. At lalagyan natin ng mga ano, ingredients. This is ingredients. Ayan. This is ginger.
Round tomato sauce without sauce. <laughs> O, diba? Dami. Instead of white onions, this is red onions from my uh, nephew. Mm. Binigyan ako na sibuyas. Libre. At konting halubaybay. Wala rin katapos ang halubaybay. Ang hilig ko sa halubaybay, sabi nila. O, di ba? Eh, pang ano lang yan, papalasa, hindi ko lalagyan ng asin yan dahil baka maalat na. At lalagyan natin ng, lalagyan na natin ng eto, pampalasa uli. Mm. Dahil ang isusunod ko lulutuin, ito, uh, lots of tahong. Ako lang mag-isa. Kakain. Paano ko makakain? Ang paksiw, ang prito, at saka ito. Eh, wala pa si Empanada Boy. Wala din si Tambo. Ewan ko ba? Napaano ako? Napabili ako ng ganyang karami. Sabi ko, one fourth. Abay, ginawa nung ano, nagtinder, marunong pa sa akin. Kalahati na daw. O, di ba, mga friendship, marunong pa sa akin. Ay, lalagyan pa natin na ano, konting powder ginger. O, di ba? Luya din yan. Kaya nga ginger eh, di ba? O, konti lang. Paano kayo magiging lasa nito? At takpan! At pakuluan! Mm, ingay ko para akong baliw. <laughs> Kulo-kulo na, ilalagay na natin ang lulutuin kong tahong. Kaya lang, hindi ko alam kung ano English ng tahong. Basta tahong with shell. <laughs> O, di ba? Ganda na itsura, mga friendship. Konting luto lang yan, parang i-steam lang natin, mga friendship. O, di ba? Ganda. Lagyan natin yung sa ano, sa ibabaw yung mga kamatis para may kulay siya, para magandang tignan. O, di ba, mga friendship? Ganda. Mm. Tsaka natin takpan. Mga friendship, tama na ito. Medyo luto na siya. Dahil pag uh, niluto masyado, pag naluluto masyado ang, ang tahong, makunat siya. Pero kapag kaganyan, hindi siya gaanong makunat. O, di ba? Parang in-steam lang siya, mga friendship. O, di ba? O, okay na yon. Pagkabuka lang, pagkabuka lang ng konti, okay na siya. Mm, di ba? O, sige, bye-bye na mga friendship at kakain ako maya-maya. Mga friendship, ito lang aking mga finished food. O, di ba mga friendship? Ito ang uh, pritong isda, fried fish in English. At ito yung ano, tahong. Hindi ko alam kung ano English ng tahong. Basta tahong, ang tawag lang sa amin yan dito, mga friendship. Hindi ko alam kung anong pangalan. At ito, yung paksiw na isda na galunggong din. Kung mayroong paksiw na isdang galunggong, may prito akong niluto. O, di ba mga friendship? Tatlo ang aking menu ngayong hap, tanghali ngayon hanggang mamayang hapon. Pero yung paksiw siguro hanggang bukas at yung fried fish. O, di ba mga friendship? Ang dami kong ano ulam, nag-iisa lang ako.
Mga friendship, eto kakain na ako alas dose na. <laughs> Ay, hindi na, hindi pala alas dose. Alauna na. O, di ba mga friendship? Ako lang mag-isang kakain at wala si Empanada Boy. At wala din si Tambo Boy. Ay, pang-Agyo Boy. Si Tambo, wala rin. Bukas pa kami magkikita. O, di ba mga friendship? Ito na ang aking ulamin, tahong. Ito, tsaka ito yung paksiw. Ito naman yung prito. Baka bukas ko na ulamin to. Baka hindi ko na kaya ubusin to. Hindi ko naman talaga kaya ubusin itong mga <laughs> niluto kong to. Hindi ko alam kung ngayon kung paano ko kakainin. O, di ba mga friendship? Dahil walang sumipot. Kukuha na lang ako dito sa ano, sa dito sa paksiw. Paksiw na galunggong. Ano kaya ibig sa ano kaya English ng paksiw sa English? Hindi ko alam. O, di ba? Ngayon lang ako nagpaksiw na walang halong gulay. Nakalimutan ko bumili ng gulay, mga friendship. Lagay natin dito at etong tahong. Na ngayon lang din ako nagluto ng tahong. Hindi ko gaano paborito ito. Kaya lang inalok ako nung nagtitinda. Kasi mabait yung nagtitinda, napabili ako ng wala sa oras. O, di ba mga friendship? Ano ito? Tapunan ng shell. O, di ba? Shell ng tahong. Tingnan ko nga. Mm. Ito yung sibuyas, kamatis. Masarap. Siyempre, luto ko. Ano ba? At ito, yung galunggong. Paksiw. Masarap din. Kasi luto ko. At ang tahong. Naibihira ko lang kainin. <laughs> Hindi ko paborito ang tahong. <laughs> O, di ba? Sarap naman. Hindi siya gaanong ano, yung parang lutong-luto. Parang in-steam ko lang. Mm, di ba? Medyo maalat nga lang dahil nilagyan ko pa ng ano, halbaybal. Mm, di ba? Sarap kumain, mga friendship. Galunggong. Siya nga pala, bago ko ano, magpaalam. Shoutout nga pala kay Sir Glenn at saka kay Ma'am Juby at saka sa dalawang, tatlong anak pala niya. Saka sa Apo at saka kay Sir uh, Ruben at kay Ma'am Ethel. Siyempre, kasama din ang kanyang mga anak. At saka yung mga ano, mga taga-ibang bansa na vlogger, alam niyo na kung sino kayo. Na yung mahilig manood sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga friendship. Yung mahilig manood sa akin na taga-ibang bansang mga vloggers with S, ah, vloggers. Ano ba? <laughs> At ang mga vlogger din, vloggers, vloggers with S dito sa Pinas, na matyaga rin nanonood sa akin, alam nyo na rin kung sino-sino kayo mga friendship. At saka yung Mga kaibigan ko nanonood, kundi, mga kaibigan, isa lang pala nanonood sa akin, kundi si Jess De La Cruz at ang family niya. O, di ba mga friendship? O, o sige na, babay na mga friendship at kakain muna ako. Ay, o, kakain ako, o, di ba? Isang subo. <laughs> Di ba? Mm, mm. Alam na, mga friendship. Ah, sabi niya, <laughs> ito, ito, ito. Sige, kakain ako mga friendship. Alam na, kakain muna ako.